Hello guys! Andito na naman ako sa harapan nyo. For today's video is lunch time. So, hindi pa natin umpisahan yung magsusubo-subo dyan. Dito pala ako. Manalangin muna tayo sa Panginoon. Ama, salamat sa lahat ng mga blessing na binigay mo sa akin at pinagkaloob mo sa akin na kahit anong pagsubok binigay mo sa akin, kakayanin ko po. Ikaw na po ang bahala sa akin. At Panginoong Diyos, itong pagkain na binigay mo sa aking harapan, naway po bigyan mo ako ng lakas at sa buong katawan ko na ako ay pagpalain sa Ama ng Anak, ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, Amen. Amen. Okay guys, umpisahan na natin ang subo. Okay. Unang subo, mga idol, para sa inyo to. Okay. Let's eat. Sarap naman ng ano ko, niluto. Ito, hindi ko alam kung anong tawag nito. Pero ang tawag dito is, dito sa Saudi, is jerjer. Oo, jerjer talaga ang ano dito. Iba naman ang iniisip nyo dyan ha. Basta ito ay jerjer. Kakainin ko. <laughs> Kayo ha. Kayo mag-isip ng ganyan. <laughs> Nasa harapan tayo ng pagkain. At ito din yan, kakaiba yung litos nila, guys. Ito yung litos nila dito. Parang pechay. Yan. Kakainin ko yan. Sarap.
Hindi lang lettuce ang ano ko kinain. May salad akong ano dito. Biniblend dito eh. Sa atin hindi. Slice lang, di ba? Yan. Ang tawag dito, sabi nila, ang taga rito, salata. Yan. Ang tawag nila is salata. Sa atin ay salad. Pero biniblend ko. Sarap. At hindi lang yan. Laging manok. Araw-araw manok dito. Kasi minsan dito may ano, may kanin naman sila pero kadalasan talaga dito is manok. May hot sauce ako, guys. Ang sarap. Sarap talaga. Lalo na ako yung nagluluto ng kabsa. Ay, nako. Ang sarap-sarap. Parang nabilaukan ako. Inumin ko muna tong sabi nilang gatas. Ang pangalan ng gatas nila dito ay Laban. Labanan mo ang iyong problema. Labanan mo ang pagsubok ng buhay. Kaya, lalabanan natin lahat-lahat. Lalabanan natin yung mga homesick, yung mamiss mo yung mga pamilya mo, lalo na kung may mahal ka sa buhay. Kaya, laban lang. Ito yung laban. Laban. Gatas. Kumbaga, fresh milk. Pero iba to. Iba to yung fresh milk nila.
Ayan. Medyo nawala-wala na yung bara-bara. Kasi gutom na gutom na ako, guys. Kaya, continue akong kakain. Kasi, 2:00 ng hapon dito. Diyan sa inyo, gabi na. Diyan sa Pinas, gabi na.
Thank you for watching.